Oh, daghan kay nangutana sa ako if moadto ako US. Char-char ra gid uy. Char-char. No? Why leave my Pilipinas, my pambansang palarong pambansa? Why should I? Why should I leave my nasod? Happy na ko diri. But siguro oh, koan, wala lang ko kay ubos sa service kay mo na makapalipay nako. So kung need pa lang ko sa service, need pa ko gihapon, paryat-aryat pud ta, no. Like kanang nihawa ta, dayong hangyoon pud ta. Ano oy, kabi pa lang kuan na jud kay ta nya, libre ra baya nang serbisyo ha. Di ba na binayran unya manglugos jud ta dito percent sa atong kaugalingon. So if you think kapoy na kayo sa service ninyo, we talk with Ate bitaw. Dugay na pud kaayo siya sa ilang parokya. And ate mo ding nabot ka dito. Yes, kanay mga issues pod nga mga kay ubos pod. So if di mo siguro hiubos, you need to distance lang, distant, distant, distance. So kung inga na need mo mag distance distance siya. So go the distance. Ano man ngano mo walk away ta? Whatever. Kanang you need not to explain something para ingnon kang worth it jud kay magunsa bisan unsaon pa nimo naa na ikastorya ang tao. So asay makapahatag nimo peace ana jud to pili agid, guys. Pag hindi tayo papalarin, no, tapos may chance, bakit hindi tayo mag-US? No, pero kung karon sasabak na naman ako for the second time around. Mahirap kasi sa government talaga kasi ikaw yung mag-work, ikaw yung mag-eskwela, eskwela para ma-promote ka. So dito, promote-promote tayo, guys. Kay ma-promote tag madili ang atong trabaho mao gyud kadagana. Ma-promote tag madili labi rag ako kay naa man ko'y talent sa music. Oh, hala kumbati ako tanan ng music. Ingon na na. Kay ngano man jud oy, ngano man tang magbulos kung magbulos, guys, kung wala ta anay kakayahan, di man na pugsanay niya, indulhensya ra ba gid na, guys. Indulhensya ra gid na kanang pag kuan ako sa panda mga unsa diya, pero mao gyud nagdala na kog swerte ang musika mo nang lalaban tayo. Sasabak na naman tayo ulit sa promotion at kung papalarin, syempre, man proposes and God disposes. So hindi ko sasabihin hindi ako mag-US at hindi ko sasabihin mag-US din ako. So pag may opportunity, why not? <coughs> Di po ba? So why should I na di na ko i-grab if naa lang jud opportunity? But kung sakali masaya naman tayo dito, pag magbabago yung buhay natin, makatapos tayo sa atraso natin. So, Kailangan kasi yung tapusin ko muna yung ano, yung mga stresses sa life. Pero pag mag-work naman dito, guys, huwag kayong mag-believe ng evil eye, evil eye dyan. Di na pwede na itong mga vlogger. So, kailangan, ano jud ta diri, authentic ta diri para i-follow pud ta nila. But, not to the extent nga, pinaka kung ano yung mga kaugalingon imo na siyang iyagyag sa social media. Oh, ayaw intawon kay dili tanan makasabot ra ba, guys. Ayaw jud intawon, guys, kung dili kinahanglan. Ano man siya na nato ipanabi. Ang ato lang gyud nga kuan ta diri unsay makapaayo sa atoa o sa atong isig katawo. So nga na na, guys.